Alright mga kapatid, eto na po ang ating sunod na panonoodin. Galing naman to sa Balitang Pinoy T V sa wakas. Shock sila. Just now breaking news. V P Sara may ibinulgar. B B M. Shock dito.
Yun yung,
Ito yung nangamoy alak, di ba, no? Bukod daw pala sa amoy alak, pwede daw palang i-mix. Sa akin lang ha, sarili kong ano to ha, kasi may narinig ako kay, kay uh, Kuya Coach Oli na yung, uh, yung uh, sinisinghot tapos sasabayan mo ng alak, eh goods na goods daw sa kanila yun, man. To the high level. Pangpabus, pangpagmaganda ng tama. Kaya panoorin ho natin ito ng sabay-sabay. Sabay yung intro natin. Here we go.
Oh my God, we're back again.
Alamin natin anong meron dito mga kapatid. Yes, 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 yes. Nasaan na yun?
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan.
Uy, subukan nyo na yan, ha?
Maaasahan, kaya tawag na.
Mabilis yan.
Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Okay, maraming salamat sa ating Fiber New One. Eto na, play na natin.
yun yung pag-alis ko, nagbeso-beso siya sa akin.
Ay,
This was ten twenty-five or ten thirty in the morning. Tama ba ako sa oras ko?
nagbeso-beso. Madam, ibig sabihin yung mga pawis-pawis niya nung amoy alak siya, nagdikit kayo ng, nagdikit kayo ng pisngi? Yak, madam. <laughs> Okay, tuloy tayo, ha.
Ah, hindi lang ako sigurado sa oras. Yes, tama. Kasi ito yung pumasok sa isip ko eh. Tama yung oras ko. ten twenty-five, ten thirty in the morning. Amoy alak siya.
Ay, amoy alak pala.
Narito ang Balitang Pinoy T V.
Pinoy T V.
Grabe. <laughs> Okay po, grabe itong ating pag-uusapan ngayon, no?
Matindi yun.
Kasi uh, una, uh, itong interview, ito talagang si Alvin and Tourism eh. Uh, <laughs> ito talaga ang pasimuno, no, ng mga maiinit na balita patungkol po dyan sa nangyari sa uh, The Hague.
Oo.
At uh, <clears throat> pero ito naman ay sa tingin ko sa Paris ito, no?
Oo, oo.
I think si V P Sara is now in Paris. <coughs> Pasensya na, inuubo ako eh.
Excuse me po.
Na-excite lang ako talaga dito sa balita na ito. Kasi po, uh, binanggit po ni V P Sara na bago siya nag-resign, eh, nandoon, may, meron silang office, I think di, ito sa Malacanang ito eh, na pagkatapos ng uh, pag-resign ni V P Sara, eh nagbeso-beso siya kay Bongbong Marcos.
Ah. Oo. Mhm.
Eh di syempre, beso-beso yan eh.
Beso, beso.
Malapit ka sa mukha, bunganga, di ba?
Oh.
<coughs> At sabi ni V P Sara, naaamoy niya yung alak.
Maamoy yun.
Ew! Yeah! Imagine that one ha, isang presidente
Tapos isang ano, no? Tapos yung mga pawis-pawis nun, no? Tatama kay... Ta!
eh, ha, na instead na magtatrabaho ka, pero ten thirty pa ng umaga, amoy alak na.
Hmm.
Okay, may, may ano ako dyan, may uh, reaction ako dyan.
Ah.
Kung amoy alak siya, siguro naman, I don't know kung umagang-umaga pa lang ay um, nag- nag-inuman na dyan sa Malacanang or galing siya sa inuman kagabi. O, ganun lang yan. Baka hangover pa.
Pwede, pwede.
Di ba? Kasi po, uh, tama pala yung mga hinala natin, no? Na every time na nakikita natin siya na parang hangover, yung kanyang mata na parang walang tulog, sabi ko sa sarili ko, nung sinabi yan ni V P Sara, posibleng totoo talaga yung sinabi ni V P Sara.
Hmm.
Kasi unang-una, hindi naman yan magsisinungaling si V P Sara. Kasi sasabihin na naman yan ng mga loyalista na ah, gawa-gawa na naman ng istorya ito si V P Sara. Hindi mo masabing ganyan. Kasi it reflects on the face.
<laughs>
<laughs> Makikita mo talaga sa mukha na galing talaga sa ano, inuman. Di ba? Ah, mamaya. So, yun po ang ating pag-usapan. Mainit na topic ito lahat. Pero bago ang lahat guys, bago natin ito pag-uusapan, help me po na i-like muna ha at i-share itong video na ito para guys kakalat ito sa taong bayan.
Ayan na, parang picture.
Okay, sabay-sabay nating i-like muna at i-share itong video natin, Facebook at YouTube.
Yes.
one, two, three, go. Okay, like and share para ha, maraming makalam. And also guys, paki-subscribe at paki-follow ito para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito at ma-notify ang inyong mga cellphones kung meron tayong breaking news. Okay? So, kagaya nito, breaking news ito. So, sabay-sabay natin i-follow, i-subscribe, Facebook at YouTube. Ready? Follow, subscribe. one, two, three, go! Ayan, thank you very much.
Ah, galing ano.
Okay. So, without further ado, uh, start na natin ha.
Nice, nice.
I-play natin itong uh, <clears throat> interview ni V P Sara at sinagot na nga ni V P Sara ang mga issues. Okay? Uh, V P Sara, pasok. Uy, bakit wala? <laughs> Wait muna, wait muna. Ayan, naka-play naman eh. Play.
Good afternoon, Vice President Inday Sara Duterte.
Ayun, nag-play na sa wakas.
Uh, Vice President Inday, the palace has said your time as DepEd Secretary was a complete failure. This stems from your statement that the country remains at a paper and pencil in comparison to other educational system of other countries which are modernized. What is your
Complete fail failure, eh, no? Talagang siya lang talagang inaatake, no? Marami sa gobyerno dyan, maraming mga nakaupo dyan talaga complete failure. Diyan maraming nakaupo. Ba't hindi yun ang anuin nyo? Puro, puro Duterte itong mga to. Siguro baka nabuang na tong mga to. Puro Duterte na lang, eh, no?
response to that, ma'am?
Oh, thank you, Alvin and Tourism, no, for this opportunity to speak, no, and explain uh, my side.
Yes.
Uh, unang-una, nasabi ko yon na you're still we are truly behind sa education system natin compared to more developed countries around the world. And that is true. That is an observation. That is a fact of the Philippines. And I have all the right to say kung ano yung katotohanan ng bansa natin. That is
Alam niyo ako, iniisip ko tuloy si, si Auntie Claire, si Manang Claire. Alam niyo, darating yung time may para din sa kanya, no? Sana po panagutin din yan. Kasi yung bibig niyan kung ano-ano na lang mga pinagsasabi. Sasabihan pa si V P Sara, fake news. Samantalang siya hanggang ngayon, hinihintay natin. Ako, hinihintay ko yung paliwanag niya na sa three thousand daw na barangay, eh, free na daw sa illegal drugs. Tama ba? Correct ba? Naalala niyo po ba yon? Tapos yung pinakita niyang papel, yung kalahati. O ano, no comment na lang siya. Diba? Hindi ko ho alam. Ako'y naguguluhan. Mag-, nagtatanong lang po sila. Siya ba'y, ay naku, si Raulo na ba? Diba? Unahin niya munang tignan yung mga dungis na pinagsasabi niya. Sana po, V P Sara, ipaalala ho natin pag dumating yung time na nakaupo. Isa to sa panagutin natin, yung mga atake lang ng atake. Wala naman nagawa talaga, atake lang ng atake, no? O, tuloy tayo.
covered by the freedom of speech and expression
Correct, kasi itong administrasyon na ito, nasasaktan sila every time nare-real talk sila ni V P Sara eh, di ba?
Oo. Mm.
natin. So, dapat siguro walang
Dapat hindi sila masaktan. Dapat nga ma-encourage pa sila to work harder. Pero itong si Auntie Claire Castro, wala nang ginawa kundi nagalit.
Ah.
<laughs>
Wala yan?
magalit. Kasi yun naman yung katotohanan ng bansa natin eh.
<laughs> Ay.
Saan ba tayo magsisimula mag-isip ng mga solusyon kung hindi natin tanggapin na merong problema
Correct.
Oo.
yung bayan?
Tama, tama. Kasi nga, halimbawa, halimbawa lang to ha, sinasabi ni Torre. Isa rin niya, sabi niya, ah, payapa na Pilipinas or ano ba tawag doon? Sabi niya, wala na masyadong krimen or okay na daw, bumaba yung crime ratings. Pero iba yung nakikita natin sa mga balita. Ngayon, pag, ah, nagre-reaction tayo sa mga balita, sasabihan ka pa ng ano, na pakana lang ng mga Duterte yan para, para masabi yung administrasyon ngayon, ano, parang sinisiraan lang yung administrasyon ngayon. Hindi eh. Pag may nakikitang mga krimen, yun po ang dapat nilang asikasuhin. Hindi yung babalat agad sila na sinasabi lang nila mataas yung crime rate kasi nga po, eh, ayaw nila sa administrasyon ngayon. Kung ano-ano mga video daw, mga pinaglalabas. Diba? Pag may problema ang bansa, pag may sinasabi yung nagki-criticize yung isang tao sa kanila, alamin agad kung ano yon. Kaya niya, sinabi niya noon, yung flood control, okay naman daw. Nandiyan dyan lang, na-overwhelm lang daw. Kininanamot apo ah. Awa nun. Nasaan na yung inyong pag-iisip? Tapos ngayon, sasabihin nyo, wala palang, may flood control dito, pero dun sa lugar na yun, wala naman pala talaga. Naka-record, may flood control, pero dun wala daw, maski isang hollow block.
O, sino ngayon na napapahiya, hindi kayo din? Atake kayo ng atake sa V P Sara. Ito rin mga bias media. Maraming nagawa ang Duterte, hindi nila inilalabas. Mga gunggong din eh. Kasi iniisip ko ha, yung mga bias media, kalaban nila dati si P B B M kung makapag-atake sila. Pero ngayon, hindi na sila maka-atake. Bugok talaga din eh, no? O, tuloy tayo.
Pangalawa, hindi ko maintindihan saan nanggagaling yung total failure ako as a Department of Education Secretary.
Wala lang, sinisiraan ka lang.
Kasi iba yung actions ni B B M noong ako ay nag-tender ng resignation. Kung maalala ninyo, that was June nineteenth, twenty twenty-four. It was a Wednesday. Matagal ko na
At sinabi pa rin ni P B B M noon, da-, naalala ko, ba't siya tatanggalin o ba't siya aalisin? Eh, maganda naman yung pamamalakad niya. Nakalimutan ko na kung anong klaseng video yun eh. Pero English niya pa sinabi yun, na parang ayon sa pagkakaintindi ko, okay naman si V P Sara, ba't tatanggalin? Sabi ng gano'n, no? Eh nakita niya, ang pangit na, hindi na maganda, may naki-, may na, may nakikita siyang hindi natin nakikita. Yun ay kurakutan. Kaya ayaw ko na dito, no? Di ba?
pinag-isipan yung pagre-resign. Inisip ko na kapag mag-resign ako, habang nasa administration ako, inaatake ako. Pag nag-resign ako, dodoble yung atake sa akin.
Oo. Malamang.
Uh, posibleng mag-file ng impeachment case sa akin dahil September twenty twenty-three pa lang pinag-uusapan na yon.
Oo.
So, matagal ko na hawak-hawak
Isa pa yan, no? Pinag-uusapan, sabi ni V P Sara, may impeachment sa akin, may niluluto sila. Sabi naman nun sa mga kongreso, wala naman daw. No, parang, uh, ano ba tawag doon? Guni-guni lang daw o baka minus yun lang daw. Dinideny nila. Pero po siya, makita-kita natin, tatlo o apat na impeachment pa lang, uh, hinain nila, gigil na gigil. Di ba? Mga gago rin eh. Sinasabi nila walang impeachment. Tapos nitong ano na, meron na. Ay, apo. Makikita mo talaga. Kaya mga kapatid, sabi ko sa inyo, no, kailangan natin i-share ito at kailangan din yung, uh, kahit mag-like lang siguro, no, tsaka mag-comment po kayo dito dahil yun yung paraan para po kumalat itong mga video natin, no. Inire-recommend po ni YouTube. Para sa susunod, hindi na malinawan yung mga kababayan natin at hindi na maulit-ulit ito sa pamamagitan ng pagboto ng mga tama. Depende na lang, baka madaya na naman tayo.
yung resignation letter na yun.
Kawawa nga si V P Sara eh. Nakipagkaalyado kayo kay V P Sara pagkatapos nyong manalo, ha?
Oo. Mm.
Inaaway-away nyo na si V P Sara kasi nakuha nyo na ang gusto nyo.
Oo. Yes. Oo, ginamit lang talaga. Kung tutuusin, may mga senador pa nga eh. No? Ginamit nyo lang itong babaitang ito. Pagkatapos ngayon, nakuha nyo na lahat, inaatake nyo na. Kasi gusto nyo pabagsakin. Kung tutuusin, dapat nga presidente muna ang gusto nyo pabagsakin eh. Ang problema, pag binabagsak nyo nga ito, si V P Sara ang magiging presidente. Kaya ang gusto nyo, mas maunang pabagsakin si V P Sara.
Maganda yan. Pagpatuloy nyo yan. Pabagsakin nyo. Ubusin nyo ulit yung tatlong taon pang natitira. Ikaw din, P B B M. Ubusin mo din yung oras mo, kakasisi, kakaturo, kakaimbestiga kunwari ng kung ano-ano dahil sa flood control. Eh, alam mo naman talaga kung sino. Base lang to sa opinion ko, sa tingin ko, alam niya. Imposible naman, <laughs> Presidente, lagi mo sasabihin, hindi mo alam, hindi mo alam. Ay, alam niya yan. Ang problema, kada atake ninyo sa Duterte, kayo ho ang nasisira, hindi ang mga Duterte. Bakit kanyo? Ito ang hindi nakikita ng lahat, naramdaman na kasi ng taong bayan kung paano mamalakad itong mga Duterte. Nasiyahan po sila nung nakaupo po si Tatay Digong, eighty percent trust rating, Duterte. Kaya gusto nila yung mauupo, hindi man kasing galing, at least mapantayan o hindi nalalayo sa eighty percent, hindi bumabagsak. Eh katulad nito, wala na eh. Bagsak na eh. Tapos biglang maglalabas ng survey nung nasisira na sila dahil dyan sa flood control. Anak ng teteng kayo. Wala na, hindi nyo maloloko taong bayan ngayon.
Kapal ng mukha ninyo, no?
Matagal akong pabalik-balik sa Malacanang, pero hindi ko talaga pa naibigay. Pero nung June nineteenth, twenty twenty-four, dun ko na isip na yun ang pinakatamang panahon na ibigay ko na yung resign- irrevocable uh, resignation ko.
Hmm. Yon.
Kasi uh, merong meeting sa Malacanang about opening of classes na hindi naman dapat na umaabot sa level ng Pangulo, pero meeting ko nung para sa kung kailan magbubukas ang klase.
Kasi,
So after ng meeting, mm, nag-request ako kay President Marcos if I can have a few minutes of his time. Meron lang akong ibigay sa kanya na sulat. So ang ginawa niya, sinabi niya, so ano kasi yon? Uh, meron silang reception area, tapos papasok ka sa isang room. Doon sa room, doon ginagawa yung meetings nila. Merong conference table. Tapos pinapasok niya ako sa isa pang room doon sa loob. Uh, nagmukha mukha siyang office na may table, may office table, may lounge, merong living room.
ay,
Doon niya ako dinala. Meron pa isang conference table.
ay,
So, tinanong pa nga niya ako eh, hindi ka pa nakapasok dito?
anong ginawa?
Sabi ko, hindi. First time ko ito nakapasok dito. Tapos nagkwento pa siya na, ah, nung panahon ng tatay ko, ano ito, parang ano daw, uh, um, kung saan nag-gather ang uh, mga tao. Tapos, gusto niya daw yung uh, view na yon doon, kaya ginawa niyang office. Sabi ko, ah, okay. Gumanon lang ako.
Ah, If you can observe ha, si V P Sara, detail by detail yung uh, uh, binanggit niyang pangyayari.
<chuckles> Oo, oo.
Okay?
Oo, oo.
Ito ang palatandaan ng isang tao na nagkwento ay hindi sinungaling.
Yes, yes.
You, even the detail uh, memories niya sa nangyari ay hindi niya makakalimutan. Yun ang palatandaan na hindi talaga gawa-gawa ang kwento, ha?
And then sinabi ko na sa kanya, may dala ako na letter, uh, ibibigay ko sa'yo. Tapos binigay ko sa kanya. And then, nung binasa na niya, ang sabi niya, why?
Ayun.
Why? Tanong siya sa akin, bakit? Bakit? Tapos sinabi ko sa kanya, ayaw ko na pag-usapan kung bakit ako mag-resign. I mean, para sa akin ba, kailangan pa ba itanong yon?
Ayun.
Hindi mo ba nakikita kung ano yung ginagawa ninyo sa akin?
Oo.
Correct.
Parang hindi naman
Oh. Eh, alam mo na alam mo naman yung sasabihin lang niya, "Wala akong alam, eh. Hindi ko alam, eh. No, no." Gano'n gano'n lang 'yan.
ako masokista na
Oh, ibig sabihin ni V P Sara dyan, ha, nabastos na siya dahil sa ginagawa nitong si First Lady Liza Araneta Marcos.
Oo. Oo.
Kung matatandaan nyo doon sa eroplano nung paakyat na si P B B M kung saan siya pupunta doon, na hindi nga nirespeto si V P Sara ng First Lady.
Oo. Tama. Oo.
Di ba?
Eh, kasi ang per ang presidente ata ngayon si ano, eh, si Liza na, eh, 'di ba? Parang feeling niya siya presidente, eh. 'Di ba, Vice President mas mataas, pangalawang pangulo, hindi mo pinansin, porket asawa ka ng pangulo. Palibhasa ikaw na pangulo ata, eh, kaya hindi mo pinapansin si V P Sara, eh.
Kung matatandaan nyo? Ano lang, inisnab ni First Lady si ano, because sa naalala ko doon, that was the time na talagang pinutok ni former President Duterte doon sa Davao yung unang maisog na talagang sinabi ni yung presidente natin bangag, oh.
Oo. Oo.
Pagka umaga noon doon, no? I think umaga ba yun, the following day? Oh. Hinatid ni V P Sara sa airport si uh, P B B M. Doon na, hindi na pinansin ni First Lady Liza Araneta Marcos kung ano-anong dahilan siguro ang ano, 'di ba?
Yun na, oh.
Uh, doon pa lamang, that was a very big disrespect to our V P Sara.
Yes.
aatakihin ninyo
Hindi naman siya ang nagmura. Ang tatay naman ni V P Sara ang nagmura.
Hmm.
Bakit ka magalit dyan, F. Eliza? Di ba?
Tsaka wala namang katungkulan yun.
ako uh, ng aatakihin habang nagtatrabaho ako para sa inyo, and to think na the Department of Education was the department that was delivering uh, results uh, sa administration.
Correct.
So, hindi na ako nag, sabi ko, ayaw kong pag-usapan. And then sabi, what, uh, sabi niya, he tried to ask me to stay. Tapos sabi ko, ayoko na. And then, ang sunod niyang ginawa, inofera niya ako, may gusto ka ba na posisyon?
Yun.
Sabi ko, wala akong gustong posisyon.
Buti na lang, no? Alam nyo, isipin nyo na lang kung si V P Sara sumakay-sakay sa mga to, kurakutan na talaga, no? Sige, total, kurakutan na. E di mangurakot na lang din tayo, no? No, kung ganun lang. Kung ganun lang sana, wala nang problema. Sabay-sabay nila ubusin yung pera ng bayan. Pero hindi ho kasi ganun si V P Sara.
Tapos ang sunod niyang sinabi sa akin, pwede ka bang tumulong sa midterm elections para sa mga senators? Sabi niya, kasi di ba yung Hugpong ng Pagbabago, kasali, kasali naman yun sa unit team noon.
Kapal ng mukha.
Ganun siya. Sabi ko, hindi ko, pag-iisipan ko, pero wala pa akong plano para sa twenty twenty-five midterm
So, ang kapal talaga ng mukha niya, no? Mga kapatid. Ay, sus mio.
elections ng senators. So clearly, lahat ng attempts niya to make me reconsider
Oo, kasi gagamitin ka pa niyan eh. Tamang-tama talaga lahat ng ginawa ni V P Sara, yung kanyang mga desisyon.
my resignations. Na sinabi niya, uh, magstay lang ako as department secretary o na sinabi niya, gusto ko bang lumipat sa ibang posisyon, sabihin ko daw sa kanya. Na sinabi niya, pwede ba akong tumulong sa uh, midterm elections ng twenty twenty-five?
Grabe, yun pa lang, ano? Pwede bang tumulong? Visit niyan. Manggagamit talaga to eh, no?
Ay hindi iyon actions ng taong tumitingin as failure ko.
Correct.
Ah, oo, tama. Balik tayo doon sa sinasabi ni nung mga taga-kabila. Mga mangmang, mga buwisit yun, mga para sa akin lang. Sa akin lang yun. Hindi ko siguro, siguro baka hindi totoong buwisit sila. Hindi totoong mga mangmang sila. Pero mga ano to, mga attack dog, no? Failure si V P Sara. Pero nung bago mag-resign, sinabi ni, ni P B B M, gusto mo na ibang posisyon? Pwede bang, pwede bang natulungan mo kami sa midterm election? Oh. Kasi malakas si V P Sara. Kaya siguro ganun ang sinasabi. Anong failure doon? Kalokohan nyo. Siguro hanggang dito na lamang mga kapatid. Pag umabot po kayo hanggang dito, gusto kong mabasa na Duterte pa rin. Yan. Comment po kayo dyan mga kapatid, Duterte pa rin, at palike na rin po ng ating video para mas kumalat pa. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Kuya Deng.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.